Sa maraming kaso sa bansa, hindi lang kakulangan sa ebidensya ang dahilan ng pagkakaantala ng hustisya. Kung minsan, nakakaapekto rin ang kakulangan ng koordinasyon ng mga pangunahing ahensyang responsable sa imbestigasyon at pag-uusig. Sa bawat kasong isinasampa sa korte, may dalawang institusyong kailangang magtagpo, ang Philippine National Police na siyang unang rumisponde at ang Department of Justice na siyang mag-uusig. Pero sa halip na magkasangga, madalas ay hindi ito nagkakasundo. Kaya naman ito ang nais tuldukan ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Jonvic Remulla.
For the longest time, there's been a disconnect between the PNP and the DOJ. There has been a disconnect and a deeper mistrust of how we do each other's jobs. Every time there's a case to be solved, the case to be prosecuted, each department blames the other. The police blames the fiscals, the fiscals blame the police. This time, it stops. This time, we work together. This time, we train together. This time, we learn together. And this time, we win together. We win not for our merits, <clears throat> but we win for our country. We win not for our glory, but we win for justice. And we do that, we win for the people.
Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, panahon na para magkaisa at palakasin ang ugnayan sa pagitan ng PNP at DOJ, lalo na sa aspeto ng case build-up, legal procedures at evidence handling. Sang-ayon din dito ang Department of Justice.
Dapat yung mga nagkakasala sa ating lipunan, talagang pinananagot natin. At yan ang aking iniisip nung binuo natin itong police prosecutor training. Sabi ko nga, it's not a new invention, but it's something that should be institutionalized for the rest of time. Dapat ito maging SOP na.
Noong Martes, June 3, sinelyuhan na ang pagkakaisa ng dalawang ahensya sa paglulunsad nila ng Training and Educational Program for DOJ Prosecutors and Law Enforcement Agents o TPLEA. Layon ng nasabing programa na tiyaking pareho ang pag-unawa ng mga imbestigador at ng mga piskal sa mga tamang proseso and legal requirements ng bawat kaso.
Na ang hustisya ay mananaig sapagkat ginawa namin ang aming tungkulin na mag-usap-usap at paghandaan ang labanan, hindi lang sa kalye kung saan natin hinuhuli ang kriminal, kundi sa korte.
Ayon sa mga legal experts, may mga insidenteng nagkakaroon ng mismatch, kulang ang ebidensya, mali ang proseso, o kaya naman ay hindi naaabot ang threshold ng probable cause, dahilan para maibasura kung minsan ang isang kaso. Pero sa kabila nito, may ilang bayan at lungsod pa rin naman ang nananatiling maayos ang pagpoproseso ng mga kaso, gaya na lamang ng Baguio City.
Actually, yung relationship ng BCPO and the prosecutor's office is okay naman siya. We work harmoniously. So, syempre, ang role lang naman ng ating kapulisan is when we have a case, we conduct investigation, and we refer yung case sa prosecutor's office. So, it's up to them to Assess kung they will, from the very beginning na nai-refer namin is they will dismiss it or they will file it sa court.
Dagdag pa ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, kasama rin dapat dito ang NBI, Coast Guard at ang PDEA. Vanessa Bugtong, RNG News.